Panibagong pag-asa naman ang nakaabang sa isang miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG na kusang nagbalik loob sa mga otoridad sa Sorsogon.
Kabilang sa programang maaaring maibigay sa former rebel ay ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Ang balita mula kay Patrolman Marcelino Termenes.
Boluntaryong sumuko sa mga otoridad ang isang CTG member sa tulong ng mga personnel mula sa 92 Special Action Company, 9th Special Action Battalion ng PNP-SAF sa Sorsogon 1st Provincial Maneuver Force Company bilang lead unit at iba pang unit ng PNP sa Barangay Bagakay, Gubat, Sorsogon. Ang nasabing sumuko ay isang miyembro ng CTG sa ilalim ng Kilusang Larangang Guerrilla 1, Sub-Regional Committee 3, Bicol Regional Party Committee. Isinuko nito ang isang caliber 38 Smith & Wesson revolver at isang rifle grenade na may serial number na AVA 005785. Nasa pangangalaga na ng Sorsogon 1st PMFC ang kustodiya ng sumuko at mga isinorender na mga armas para sa dokumentasyon, tamang disposisyon at pagpapatala sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng gobyerno. Ang operasyon ay nagpapakita ng mabisang estratehiya ng PNP-SAF sa pagpapaunlad ng kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Ang hindi natitinag na pangako ng gobyerno sa kapayapaan, katatagan at kaunlaran ay nananatiling matatag habang patuloy itong nakikibahagi at nagbibigay ng mga pagkakataon sa mga nagnanais na talikuran ang armadong pakikibaka para sa isang mapayapa at produktibong buhay. Para sa serbisyong nagkakaisa, mula dito sa tahanan ng inyong tagaligtas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolman Marcelino Termenes, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.